Magtanong-tanong kayo sa mga lola, lolo nyo. Pamalawagon ang tawag niyan. Pamalawagon, dalawang uri yan. May kulay green. Yung kulay green, hindi masyadong mabisa yun. Yung mabisa, yung kulay pula, yung dahon, yung natin dito yung ano, puno na gamot. Tawag pamalawagon. Gamot sa sakit ng tiyan at saka yung mga nagre-regla na mga ah, di hindi regular yung pagre-regla. Yung isang araw, tigil agad, kinabukasan wala na yung regla. Yung mara mabughatin-bughatin. Ito yung mabisang gamot niyan. Ang tawag pamalawagon. Di ko lang matunton kung saan na yun. Kasi dito ko natatandaan yun. Baka ito, ito yata to. Malaki na. Itong puno na to siguro. Mataas na. Nilalaga lang yung dahon. Tapos iinumin. Ito, ito, ito yun, ito yun. Tingnan yun yung pamalawagon na sinasabi. Ayan, may mga bulaklak nga. Ayan yung dahon niya. Ayan ang pinipitas, inilalaga, tapos iniinom. Yan ang gamot sa ulcer. Gamot sa ulcer. Tapos yung mga irregular yung menstruation. Yan lang ang inaano, mga herbal. Mas mainam yan kaysa sa mga ano, mga gamot. May mga side effect pa yung mga gamot. Ito, herbal lang, organic, walang side effect. Nakakalinis pa sa bituka. Ayan, mag-ano lang kayo. Magtanong-tanong kayo sa mga lola, lolo nyo. Pamalawagon ang tawag niyan. Pamalawagon, dalawang uri yan. May kulay green. Yung kulay green, hindi masyadong mabisa yun. Yung mabisa, yung kulay pula, yung dahon, yung ilalim niya, kulay pula. Katulad nito, kulay pula yan yung ilalim. Kaya yun ang kunin nyo, yung dahon, yung kulay pula na yan. Para malunasan yung mga nararamdaman nyo. Yung mga nagre-regla dyan. Marami yan. May mga naririnig ako dyan na mga nagre-regla na mga irregular. Yun, magpahanap kayo niyan. Pamalawagon ang tawag niyan. So, ayan, maraming salamat. May nadagdag naman tayo sa mga ano natin, kaalaman. Kaya mag-follow kayo para sa mga karagdagang ano pa namin i-vlog ng mga herbal herbal. Dito lang yan sa mga damuhan natatagpuan. Hindi nyo alam, nasa bakuran nyo lang yan. Hindi nyo lang napapansin. Kaya maging mapagmatsyag, mapanuri, magtanong-tanong sa may alam. So ayan, maraming salamat sa inyo.